Kumusta? Ako si Dr. Rajiv Santosh, isang minimally invasive thoracic surgeon dito sa Apollo Hospitals, Chennai. Ako ay dalubhasa sa paggamot ng mga inflammatory at malignant na sugat sa baga, mga kondisyon sa mediastinum gaya ng mga tumor, cyst, thymoma at mga komplikadong sakit sa trachea at bronchial airway. Ang aking team ng mga doktor, nurse, dietitian at mga physiotherapist ay gumagamit ng isang protocol na tinatawag na ERAS or Enhanced Recovery After Surgery na nagbibigay diin sa mabilisang paggaling sa pamamagitan ng paggamot bago, habang at pagkatapos ng operasyon gamit ang iba't ibang pamamaraan. Ang aking pamamaraan ay nakatuon sa minimally invasive na mga procedure upang matiyak ang mas mabilis na paggaling, mas mababang sakit at mas magagandang resulta para sa aking mga pasyente. Karamihan sa aking mga procedure ay isinasagawa gamit ang Uniportal VATS o Uniportal Video Assisted Thoracic Surgery. Ang makabagong teknik na ito ay nangangailangan lang ng isang hiwa na 3.5 hanggang 4 na sentimetro para ma-access ang dibdib, kaya nababawasan ang pinsala sa katawan. Sa ilang kaso, gumagamit din ako ng RATS o Robotic Assisted Thoracic Surgery na nagbibigay daan sa mas mataas na katumpakan, flexibility at control habang isinasagawa ang procedure. Sa Apollo Hospitals, Chennai, kami ay nakatuon sa pagbibigay ng makabago at dekalidad na pangangalaga na naaayon sa natatanging pangangailangan ng bawat pasyente. Kung ikaw o ang iyong mahal ay nangangailangan ng pagsusuri, gamutan para sa mga kondisyon sa dibdib o daanan ng hangin, narito kami upang magbigay ng maalaga at ekspertong pangangalaga. Salamat sa inyong tiwala.